Okay. Karon po ay June 6, 2024. Ang oras ay 11:30 na nang tanghali. At ito na kita diyan, guys. Ito yung kape. Ah, guys, okay. magkape ta, guys. Manakog pa ni Otto. Hmm. Ah, sarap, guys. Sarap. Ah, wow, sarap, guys. Magkape ta, guys. Ah, kape sa umaga, kape din sa Otto o kape din sa hapon. Yan ang masarap ikapi guys. Tingnan nyo guys. 3 in 1 yan guys. Black coffee 3 in 1. Mm. Ah. At ito yung sinigwilas na hapon na aking ginuha dito sa bahay sa silingan. Oh guys, kipaningot ako guys. Na, ah, paningot ako. Ah, okay. Kapi guys. Oh. So. Oh, kape no. Kamo naman po, guys. Inom, guys. inom, guys. Inom kape. Yahoo! Yahoo! Kana, guys. Kana, kana. Agay, okay, agay, okay, agay. Okay. Napasok ko, guys. Nayan, nawa.